Nag-update ka ba ng resume o curriculum vitae pero di mo na makita ang mga kailangang dokumento? Baka kasi sangkaterba na ang nakatambak na file sa inyong computer. Kaya hirap na kayong makita ito. Kaya para bigyan tayo ng tips para maisaayos ng mabuti ang ating mga gamit online, makakasama natin sa ating serbisyo ngayon si Tidying Coach and Certified KonMari Consultant, Renelyn Tan-Castillejos. At maaari kayong sumali sa aming talakayan. I-post lang ang inyong tanong o komento sa aming Facebook Live. Alright, magandang hapon, Renelyn, and welcome back to uh, C N N Philippines.
Maraming salamat at magandang hapon.
Okay, unahin muna natin, no, yung tanong ng lahat. Paano ba <laughs> magsimulang linisin at ayusin ang ating mga digital file?
Ang digital files kasi natin, napakadami, lalo na ngayon that the limited, uh, unlimited storage na ang meron natin. So ang unang-una kong payo sa ating mga viewers is make a plan na kailangan alin ba doon sa mga dokumento nila yung talagang importante, kailangan nila sa trabaho, or iba naman for entertainment and for fun.
Pero marami kasi sa atin may attachment issues, di ba? Kahit sa ating mga um, digital files, you know, basta personal na gamit natin yan, talagang meron tayong attachment dyan. So how do you decide what to keep and what to let go?
So unang-una is gumawa sila ng listahan. Ano ba yung iba't ibang mga categories na meron sila pagdating sa digital files? Merong for work, meron for your leisure, minsan naman meron yung mga sentimental documents, kunyari siguro yung first biodata or curriculum vitae nila at resume, meron din naman mga love letters.
Mm-mm.
So you have to segregate it in different folders para maging mas malinaw din sa'yo ano ba talaga yung mga kailangan mo pang gamitin, ano pa naman yung mga pwede mo nang i-archive or alin doon yung pwede nang pumunta sa recycle bin at ma-delete forever.
Pero in cases na di mo talaga kaya pakawalan uh, yung isang dokumento, saan ito pwedeng ilagay? I mean, what do you do with it?
Uh, kapag ito'y digital files, I would recommend na gumawa ka ng four archive folder. Pero kunyari naman, ito yung actual file na meron ka pang hard copy, pwede mo rin siyang ilagay sa isang special box na magkakaroon siya ng deadline.
Mm-hmm.
Alin ba talaga dito yung magagamit mo pa in one month, in six months, or yung balak mong itago para balik-balikan mo siya as the years pass. Kasi meron talaga ibang mga documents that inspire people, that make you also want to do something better para sa trabaho mo. So, yun yung mga pag-iisipan nila. Ano ba yung gusto nilang mangyari sa kanilang mga dokumento?
Meron bang mga apps available now that can do all of this for you?
Yes, meron yun. Kaya lang, bago natin kunin yung applications na yun, importante talagang malaman natin ano ba importante sa buhay natin ngayon. Nandito ba tayo sa stage in our lives na Inaalagaan natin yung pamilya natin? Very active ba tayo sa trabaho? Or nandito na ba sa stage tayo na malapit na tayo mag-retire? Base doon, kung where you are in your life, tsaka mo malalaman ano pa ba talaga yung importanteng mga resibo, mga dokumento.
Mm-hmm.
Kasi for example, kung nasa business ka, merong mga rules tayo na kailangan itago natin for ten years or five years, depende sa mga laws na ating sinusunod. Pagkadating naman sa personal, importante rin nating malaman kung gagamitin pa ba talaga natin siya or baka naman hanapin sa atin ng mga anak natin or mga kaibigan in the future.
Mm-mm.
So, once alam mo na where you are in your stage in your life, mas magiging madali na kung kailangan mo bang mag-purchase ng cloud storage, kailangan mo bang kumuha ng application na automatic, talagang maaalala mo alin na yung mga passwords.
Mm.
Kasi minsan passwords, ma- makakalimutan mo, may mga ganong application.
Nakakalimutan mo. Yes.
So, yung yung secondary, pag na-figure out mo na ano yung gusto mong mangyari in your life and how these tools or these technological tools help you, tsaka papasok yung iba pang mga applications that you can purchase or you can even have cloud storage or meron tayong tinatawag na Dropbox.
Mm-mm.
Pwede mo ma-organize yung iyong mga photos. Ayan.
What are the some of the documents or files that you would say na talagang wag niyong galawin?
I would recommend your own personal mga birth certificate, marriage certificates, rental contracts, kung meron kang mga titles of land.
Oo.
These ones, importante talaga meron kang nakatagong soft copy and ilagay mo siya sa isang separate folder.
Mm-hmm.
That's very important. Yung mga regular work documents mo naman, kunyari may proposals, natapos mo na siya, siguro hindi mo na kailangan itago yung first draft, second draft, third draft.
Second draft, okay.
Maybe you can keep the final document. And kapag tapos na siya, hindi mo na talaga siya babalikan, then you can delete it. But if you also know na magagamit mo pa siya in the future, you can uh, put it as mga oo, reference for reference.
Parang reference. Oo, so keep it in your, for future reference file.
Yes.
Alright, marami pa tayong pag-usapan tungkol sa digital decluttering kasama si Renelyn Tan-Castillejos dito lang sa Newsroom Ngayon sa C N N Philippines. Balikan natin ang ating serbisyo ngayon at syempre pinag-uusapan pa rin natin ang tips para i-organize ng maayos ang ating digital files kasama si tidying coach and certified KonMari consultant Renelyn Tan-Castillejos. So, Coach, ano ba yung advantage kapag syempre maayos na nakasalansan ang ating mga digital papers and files?
Very practical is you'll be able to find them easily.
Mm-hmm.
Kasi karamihan sa lifestyle ng mga tao ngayon, everything is fast-paced. Kaya rin naman natin ginagamit yung technology of computers and phones kasi feeling natin mas mabilis. Kaya lang, kapag sobrang dami ng files at hindi mo alam saan siya makita, medyo hindi siya nakakatulong. And so, digital decluttering is something na hopefully maging routine na ng mga gumagamit ng technology because it will make them be more efficient, and more productive in their work or in their personal life kung ginagamit ito.
Mm-hmm. So those are the pros in keeping everything organized uh, in your digital space.
Mm-hmm.
Pero ano ba yung harm kapag kalat-kalat yung files mo? Is there really uh, harm in it?
Yes, maa-affect din talaga yung iyong internal mindset, yung iyong internal condition.
Mm.
Kasi for example, if you want to create a proposal for a job or a project, tapos meron kang alam mo na ginamit mo na at ginawa mo na dati, kaya lang di mo siya mahanap. So, pwedeng gagawa ka pa uli and tatagal lalo yung, yung mga files na kailangan gawin. So, if you have everything archived properly, if you have everything na alam mo, ah, saan folder pa ako pupunta, nakasort ba siya by date, by file size, mas madali talaga siya.
Mm-hmm. Mm. Pero paano pag technologically challenged ako?
Pag technologically challenged, doon ako papasok.
Ah, okay, ayun.
<laughs> Pwede kitang suportahan by telling you how to how to really look at your routine.
Mm-hmm.
Ano ba yung mga applications na nandyan sa phone mo or sa computer? Minsan kasi marami tayong dina-download na applications, hindi pa natin ginagamit. So, if mapansin mo na, ah, hindi mo siya nabuksan ng mga a few months already, maybe you don't need it.
That's right.
And um, lalo-lalo na kasi dahil ang laki-laki na ng storage natin sa computers and phones, minsan naisip natin, okay lang yan.
Mm-mm.
Kaya lang, it also adds to the mental clutter that we have na kapag wala yon, mas madali talagang mag-isip, mas madaling mag-brainstorm.
That's right. At mas stress ka sa kakahanap, di ba? <laughs> So, mas matatagalan.
Yes! <laughs>
Pero sinabi mo nga kanina, do it regularly. So, tuwing kailan ba dapat ito ginagawa? Would you suggest uh, doing it weekly, monthly? Paano?
Kapag nagsisimula ka pa lang and medyo marami kang files, pwede kang mag-set ng siguro twice a month.
Mm-hmm.
But then when you do it as part of your regular routine, mapapansin mo, hindi na siya, hindi na siya mabigat. Baka nga hindi ka na nag-once a month eh. Parang everyday, alam mo na saan ilalagay yung file, saan siya kukunin. And so yun yung goal talaga natin with tidying, with decluttering ng digital files, to make it a habit that works for you.
Is that also applicable sa ating mga mobile phones?
Yes.
Like yung mga messages na pumapasok, dapat ba finifilter din natin yan, dinidelete?
Yung ibang tao kasi, di ba, pag titingnan mo, ginagamit nila kasing history box siya <laughs> na hanggang ten years ago nandyan pa siya.
Yes. That's right.
Kung hindi naman siya nakaka-bother sa'yo at hindi siya magulo, alam mong nakalabel siya, okay lang yun eh. Kaya lang, yung problema minsan, hindi mo na nasasagot yung mga messages dahil sobra na siyang dami.
Mm-mm.
Unread messages in the hundreds, in the thousands.
That's right.
Yun na yung hindi healthy for the mind. And so, ang marirecommend ko sa kanila, if marami na siyang unread, just spend one weekend. Or siguro kahit one half day. Tignan mo lang talaga, magugulat ka, baka may mga ma-meet ka uling kaibigan pag magre-reply ka na sa kanila.
Wonderful. Okay, so saan ba kayo maaaring makontak ng uh, mga tao who have more questions and maybe who might like to consult and get your services?
So just message me on my Instagram at World of Yorokobi. Yorokobi is the Japanese word for joy. And kapag wala na talagang clutter sa buhay nyo, sigurado akong dadami pa ang joy.
<laughs> At yan ang ah, gusto nating lahat.
Yes.
More joy in our lives. Maraming salamat, Tidying Coach and Certified KonMari Consultant Renelyn Tan Castillejos.